In relation po sa issue ng transparency, nag-comment kasi si Congressman Leila de Lima about the SALN of the President, saying na dapat siya na yung manguna na magpakita ng SALN and wag na siyang gumaya doon sa previous administration that it seems na ginagamit din na protection ng ombudsman.
Tinawag po ni Representative Pulong Duterte si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na trigger happy.
What can we expect from the Dutertes? They are pro-China. Sila po ba na mga anak ng dating Pangulong Duterte ay lilihis pa po ba sa sinabi ng dating Pangulo? Kailangan lang pong lumakas din ang ating pwersa at hindi tayo magaya sa nakaraang administrasyon na inutil.
Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro.
Magandang araw, Malacañang Press Corps. At sa ngayon po ay maaari na po ako tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong mula po kay Mariz Umali, GMA7.
Good morning, ma'am. Sorry, good afternoon na po pala. Ma'am, in the signing of the ASEAN-China Free Trade Area upgrade tomorrow and the ATIGA amendment yesterday, what tangible benefits can ordinary Filipinos expect, especially in terms of jobs, exports, and lower prices po?
Katulad ng nabanggit natin kahapon, nagsalita na rin po si Secretary Tess Lazaro at pati si Secretary Frederick Go na malaki po ang magiging advantage din ng Pilipinas, hindi lang ang Pilipinas, ang mga nasasakop or na kasama po dito sa programang ito para sa pangmatagalang advantage sa ekonomiya, sa pagkakaroon ng magandang trabaho para sa ating mga kababayan. Dahil ito po ay nagsusulong ng magandang investment para sa ating bansa. At ang detalye po niyan ay maaari niyo rin po nga itanong sa ating Pangulo bukas po sa Kapihan.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong mula kay Tristan Nadalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good morning po. Ay, good afternoon po. Usec, President Marcos, in his intervention sa US-ASEAN Summit, expressed deep concern, lalo na po sa sitwasyon sa West Philippine Sea and in the South China Sea. Sabi niya nga po, there are clear violations of international law. So, meron po bang reaction maybe coming from ASEAN or other, or even with the US, when it comes to the President's call for accountability and adherence to international law?
Sa ngayon po, sa mga oras na ito ay wala pong nabanggit sa atin ang Pangulo at malamang po ang detalye po kung mayroon man ay maibibigay sa inyo po ng Pangulo sa during the kapihan.
But ito pong pagpapahayag ng Pangulo ng concern sa mga nagaganap sa West Philippine Sea dito po sa ASEAN Summit ay pagpapakita po ng ano po sa mga kababayan natin?
Ang kinakailangan lang po natin at mapakita rin po ng ating bansa ay dapat tumutupad po tayo kung ano nasasabi ng batas. Yan lang po ay nauugnay sa international law, sa UNCLOS at lahat po ng bansa at mas maigi po na mas mainam na sumunod kung ano po ang nasasabi ng batas para hindi po nagkakaroon ng anumang kaguluhan o misinterpretation or misunderstanding ng mga aksyon ng bawat isa.
Sunod na tanong mula kay Marison Halili, TV5.
Good afternoon, Usec. Usec, some business groups criticize President Marcos for mabagal daw na pagtugon doon sa issue ng corruption. Sabi nila doon sa kanilang letter, SONA pa nung sinabi ni Presidente na mahiya naman kayo. But up until now, konti yung nakikita nilang progress. For example, hindi sila nakakakita ng hold departure order, puro lookout bulletin. So what do you want to tell them?
Ito po, mas maganda po talaga na ma-explain natin kasi po kapag ka po iba ang nadidinig nila, ibang mga naratibo, maaari talaga sila magkaroon ng hindi tamang pag-unawa sa nangyayari sa kasalukuyan. Kung nagkaroon po ng SONA, that's July, September, August, September, October, tandaan na po natin, marami na po ang nangyari. Nandiyan na po yung mga freezing of assets na in-order ng AMLC. Nandiyan na rin po ang mga pagsasampa ng kaso. At nandiyan na rin po ang sinasabi nating immigration lookout bulletin orders na ibinigay. Bakit wala pang hold departure order? Unang-una po, ang hold departure order ang mag-i-issue po niyan ay korte. So dapat malaman po nila na lahat po ng ginagawa ngayon ng administrasyon at ng mga law enforcement agencies ay naaayon sa batas. Hindi po natin basta-basta maaaring tawagin o sabihin na isang tao ay hindi ka pwedeng magbiyahe. Yan po naman ay lalabag sa batas. Dahil lahat naman din po tayo ay may freedom of movement. Yan po ay isang constitutional right. So ang ibig sabihin, kapag ka naman nagpalabas na po ang korte ng warrant of arrest, ito po ay maaaring hilingin sa korte na mag-issue na po ng hold departure order. So, sa mga naiinip, Ang pamahalaan po ay nasa tamang pagkilos na naaayon sa batas. Nagmamadali, yes, minamadali lahat, pero hindi natin mamamadali ang lahat, pero mag-violate tayo ng batas at ng human rights. So hintayin po natin dahil may naisampa na po, iyan naman din po ang pangako ng Ombudsman. Magkakaroon na rin po ng mga preliminary investigation considering na ang mga dokumento na naibigay sila, na na-file sa kanila, ay hindi na kinakailangan ng fact-finding at didiretso sa preliminary investigation. So hindi po kasi, gusto pong ipaalam sa mga kababayan natin, hindi po agad na pagkabigay po ng complaint, hindi na po dadaan sa preliminary investigation. Hindi po maaaring mangyari yon. Pag kayo po ang nademanda, sa lahat po ng bumabatikos o nagki-criticize ngayon, pag kayo po ang nademanda, gugustuhin niyo po ba pagka-file ng complaint, hindi na kayo makalaga or makabiyahe? Yan po ay, kumbaga, kayo din po ay mabibiktima kapag ka wala pong due process. So isipin po natin, ang ginagawa ng pamahalaan ngayon ay may katugunan sa due process. Sino man ang mademanda, kayo man o ibang tao, basta due process po ang lagi nating papanatilihin na marespeto. So yun lang po. Sana po maintindihan po nila yan.
In relation po sa issue ng transparency, nag-comment kasi si Congressman Leila de Lima about the SALN of the President, saying na dapat siya na yung manguna na magpakita ng SALN and wag na siyang gumaya doon sa previous administration that it seems na ginagamit din na protection ng ombudsman. What do you want to tell her?
Unang-una po, wala naman pong pagpipigil na ginagawa po ang Pangulo. Pero meron po kasing nilabas naman din po ang procedure, ang Office of the Ombudsman. At nakita po natin na ang ginawa naman po ng procedure ng Office of the Ombudsman ay mas liberal. Mas madaling pong ma-access ang SALN ng isang public servant. So kung ano po ang sasabi ng Ombudsman, hindi po magpapapigil ang Pangulo. At kung ano po sinasabi ng Ombudsman, total nandun naman po yung record ng SALN ng ating Pangulo. So, yung kung ano lang po sasabihin ng Ombudsman, still, sabi po natin, mas madaling kumuha po ng records mula sa Ombudsman unlike during the past administration.
Thank you, Usec.
Sunod na tanong mula kay Dexter Cabasa, Philippine Daily Inquirer.
Good afternoon po, Usec. Balik lang po ako dun sa question ni Ms. Maris <laughs> about dun sa statement ng business groups. I think ang sinasabi po nila ay what are the concrete actions that the President can do? Kasi nga po, given the Some of their demands ay nabanggit na rin po ng religious groups and civil society organizations months ago pa, last month po, lalo na yung tungkol po sa ICI in granting the subpoena and contempt powers. Parang sinasabi po nila, they want the president to certify the bills granting more powers sa ICI as urgent kasi yung the president can do it naman and he can also call for a special session since naka-adjourn po yung Congress. Ano po yung mga concrete steps na gagawin po talaga ng Pangulo?
So yun lang po ba yung gusto nila? Na ma-certify as urgent yung bill? Yun po yung sinasabi ba natin na concrete step na gusto nilang mangyari?
Among other
Ang dami ng among others. So doon lang tayo sa isang issue muna. Unang-una po, ang NBI po ay isang investigative body. Pero wala silang contempt powers. Pero bakit sila nakakapag-imbestiga at nakakapag-file ng kaso, nakakapag-endorse sa prosecutor's office para magtuloy-tuloy ang pagsasampa nito sa korte? Meron o wala man contempt powers ang ICI, makikita po natin na sila naman po ay pinupuntahan ng mga pinapatawag nila. Ang pag-iimbestiga po, di naman po siguro kinakailangan sa aking pananaw nagmagkaroon ng contempt powers dahil marami po ang maaari magpasubpoena at hindi naman po kinakailangan na pag hindi pumunta yung tao ay bibigyan mo ng punishment, ng imprisonment. Ang body po, ito pong ICI ay isang investigative body, isang independent commission, na ang layunin naman po ay makapag-imbestiga ng malaliman. Kung hindi pupunta yung mga taong maaaring involved sa mga anomalyang flood control projects or infrastructure, hindi na po yan kasalanan ng ICI, hindi po yan kasalanan ng Pangulo, yan po ay kasalanan po ng taong pinapatawag kung ayaw nilang madinig. So kung wala nadinig sa kanila, ang magiging presumption nun, base sa mga dokumentong nakuha ng ICI, ay maaari silang makasuhan. Maaari silang makasuhan ng mga kasong no bail recommended. Definitely, aayaw naman sila sa ganun, hindi naman nila magugustuhan yun. Na habang dinidinig yung kaso sa korte, ikaw ay nakakulong. So, mas magandang makipag-cooperate sila. Sabi nga natin, kahit walang contempt powers, maaari mag-imbestiga ang ICI.
Sunod na tanong mula kay Bea Cuping, Rappler.
Good afternoon, ma'am. The White House says it has signed trade deals with Malaysia and Cambodia, may framework trade agreements with Vietnam and Thailand. May we know what's the status of negotiations between the U.S. and the Philippines? May roadblocks po ba in the negotiations, if any? And do we have a deadline set for these negotiations?
Well, I was able to talk to Secretary Frederick Go just this morning. At sinabi po niya na meron pa po at patuloy po ang pakikipagnegosasyon at may mga Issues po kasi na maaari natin sabihin ko komprehensibo, na patungkol po sa mga trade rules and regulations at pati na po yung mga non-tariff measures like yung services and engage investments. At nandun po kasi yung mga issues patungkol po sa gusto na protektahan ng bansa natin yung mga agricultural products. At katulad po ng coconuts, pineapple, sugar, cocoa, electronic products, at yan po, ilan po ito sa mga hindi po sa ngayon makakayang i-negotiate ng basta-basta ng Pilipinas. So, nandun pa rin po ang pakikipag-usap para po yung iba mga produkto natin ay hindi naman po maapektuhan.
Sunod na tanong mula kay Harlene Delgado, ABS-CBN.
Hi, Usec. Good afternoon. Usec, may we get a confirmation if the President has already accepted the resignation of Jaime Santiago and the appointment of NBI Assistant Director Lito Magno as the new OIC Director?
It's confirmed. Confirmed po.
Can you specify?
Okay, Confirmed po na inaccept na po ang resignation ni dating NBI Director Jimmy Santiago at ang OIC po ngayon na itinalaga ay si Sir Lito Magno.
Usec, may we know if there's any marching order from the President as Magno takes the helm of NBI?
Hindi pa po namin napag-uusapan to at kinonfirm ko lamang po, na-confirm lamang po sa atin na na-accept po ang resignation ni dating NBI Director Jimmy Santiago.
Thank you.
Sunod na tanong mula kay Helen Flores, Philippine Star.
Good afternoon, Usec. Usec, may mga photos and videos po of the group photo during the ASEAN-Japan Summit na wala po si President. Would you like to clarify that?
Opo, kasi mukhang hindi na bibigyan ng tamang kwento o konteksto yung nangyari. Doon po at naipaliwanag din po sa atin, sinabi din po ni Sec Dave Gomez na nangyari po yan, yung kanilang photo ops, ay nasa extended bilateral meeting pa po ang Pangulo with the UN. So, pero naka-attend po ang Pangulo sa nasabing okasyon sa nakasama po ang bansang Japan. So, liwanagin lang po natin, wala po ang Pangulo sa photo ops, pero umattend po siya sa summit. Nagkataon lang po nung sila ay nagkaroon ng photo ops, ang Pangulo ay nasa extended bilateral meeting pa with UN.
Sunod na tanong mula kay Joanna Balyeran, GG Press.
Hi, ma'am. Good afternoon. I'm Joanna Balyaran from GG Press, Japanese News Agency. My question is about the ACSA, the Acquisition and Cross-Servicing Agreement that was agreed upon by Philippines and Japan in principle yesterday. Is there a timeline for this? When do we expect this to be signed by both countries?
Sa ngayon po, wala pa po tayong masyadong detalye, hindi pa po na sa amin na ibibigay. At most probably kapag ka po natapos itong press briefing natin at tanungin po namin pinakadetalye, ibibigay ko po sa inyo agad-agad.
Okay, just a different question, ma'am, on the South China Sea naman. How did the president carry the issue on the South China Sea during the ASEAN summit? Did he raise it in the plenary during the retreat?
I will rather throw that question at the National Defense and the DFA. I haven't received any information on that.
Okay, thank you, ma'am.
Next from Jonah Gulagon, Asahi Shimbun.
Hi, good afternoon, ma'am. Just about the plenary, can you tell us what the president took up during the plenary session yesterday within the ASEAN? Yung plenary session po. What were the items raised again? And going back to the South China Sea, ano po naman ang impression ng Pilipinas tungkol dun sa mga sinabi ng ibang bansa? Did other countries also mention the South China Sea and the issues that we are facing vis-a-vis China?
Patungkol po sa South China Sea, at tulad ng sinabi ko po, mas maganda po na si Secretary Tess Lazaro ang matanong po natin dyan at hihingin ko po ang detalye dahil hindi po ako authorized ngayon magsalita patungkol dyan at wala pa po tayong pinakadetalye.
Next question mula po kay Rich Bon Quevedo, Daily Tribune.
Good afternoon po, Usec. Tinawag po ni Representative Pulong Duterte si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na trigger happy dahil sa statement niya tungkol sa Typhon Missile System capability. He questioned the loyalty of the AFP chief, asking him if he's for the Philippines or for the CIA since the Typhon missile is from the US. And though nag-clarify na po si General Brawner and the AFP that the statement was a technical fact, ano po ang masasabi ng Malacañang tungkol dito?
Well, unang-una, noong pa sinabi ng Pangulo, what can we expect from the Dutertes? They are pro-China. Binanggit niya na po yan. At ano pa rin po ba ang masasabi natin sa mga Statement ng congressman. Lalo-lalo at sinabi rin ni Commodore Tarriela na itong mga naratibo na to ay pro-China. So, sila po ba na mga anak ng dating Pangulong Duterte ay lilihis pa po ba sa sinabi ng dating Pangulo? Meron po tayo dito, kung matatandaan niyo po, sinabi niya, "Duterte says he is inutil, cannot do anything against China Sea aggression." Siguro natatandaan niyo po ito. So sila ba, mga anak, sila po ba ang kukontra sa kanilang ama? So unang-una po, huwag niya pong i-undermine yung balak ng Pangulo na palakasin ang puwersa ng armed forces at matuloy ang AFP modernization. Lahat ng ito ay hindi pang sarili, hindi para sa anumang bansa, kundi para sa sarili nating bansa. Kailangan nating lumakas ang puwersa natin hindi para makapaggera katulad ng sinasabi nila na pinapanakot nila sa ating mga kababayan na itong ginagawa ay parang naghahakayat o naghihikayat ng gera. Hindi po yun ang nais ng Pangulo. Kailangan lang pong lumakas din ang ating puwersa at hindi tayo magaya sa nakaraang administrasyon na inutil na ituturing pagdating sa China aggression. Sana madinig din natin sa kanila. Pagka mayroong nadidisgrasya o nasasangkot sa pagwa-water cannon ng bansang China, sana ay maingay din sila. Madinig din natin kung ano ang kanilang mga saloobin sa mga nangyayari sa ating mga mangingisda at sa mga nararamdaman at sinasapit ng ating mga miyembro sa Philippine Coast Guard.
Salamat po.
Last question mula kay Celerina Monte.
I'm sorry, good afternoon. Good afternoon, Ma'am Celerina Monte from NHK Japan Public TV. I'm sorry, late po ako. I just want to ask again, I don't know if this was asked already. May we know the most important points that the President raised during the ASEAN Plus 3, insofar as the South China Sea is concerned?
Okay, kanina po nabanggit na po natin. <laughs> Ibibigay ko na lamang sa iyo yung detalye, pati ang binanggit nating mga balita patungkol po dyan. Opo, meron na po kanina.
Okay. I have a camera there. So, I'm so sorry. Is it okay if you could repeat? Sorry, ma'am. <laughs> Pasensya na po.
Okay, bibigay po natin ang konting mga sinabi po natin kaninang good news. Okay, sa intervention ni Pangulong Marcos Jr. sa 28 ASEAN Plus 3 Summit, kinilala ng Pangulo ang malaking ambag ng ASEAN Plus 3 para sa regional resilience at cooperation sa gitna ng mga pagsubok sa rehiyon. Nanawagan din si Pangulong Marcos Jr. sa mas matatag na kolaborasyon upang wakasan ang transnational crime sa pamamagitan ng pagpapaunlad sa cross-border coordination, information sharing at victim-centered protection. So ilan lamang po ito sa mga napag-usapan sa nasabing summit.
Did he bring up again the code of conduct, since I believe the Philippines has been pushing for it, especially when we host the ASEAN chairmanship next year?
Sa ngayon, although na ito'y nabanggit rin kanina at natanong, wala po tayo munang ibibigay na anumang detalye patungkol sa South China Sea o sa bansang China. At hayaan na lang po natin si Secretary Tess Lazaro ang sumagot po dyan dahil wala pa po sa amin na ibibigay na detalye patungkol dyan.
Usec Claire.
Maraming salamat po.